Hi guys, so kanina nagbasa-basa ako ng mga comments. Sa mga nagtatanong po kung magkano yung per tab na tinitinda namin na biryani. Hindi ko na din po kasi ma-replyan isa-isa, pasensya na po. Madami din po kasi akong ginagawa kasi after kong ma-upload yung mga videos ko, nag-e-exit ako sa page ko, then kinaumagahan na ulit ako mag-o-open para nga mag-upload ng panibagong videos. So yun nga guys, yung beef biryani po namin one hundred forty pesos. Then yung chicken biryani naman po is one hundred pesos. five hundred milliliter tab yung ginagamit po namin na lagayan. At kung paano ba umorder, message na lang po kayo sa Biryani Queen. So yan guys, tatlo po kaming admin dyan. Ako, si Geraldine, at saka si Jinea. Kaya dyan po lahat po masasagot yung mga tanong ninyo. Around Muntinlupa nga po, nagde-deliver kami. Itong e-bike nga yung gamit nga namin. Then kapag ka malayo naman, through Lalamove na nga po. Sa may tabi ng Mercury at sakayan papuntang Langgam, dun po yung pwesto namin. Kapag ka Sunday naman, nasa Alabang kami, kahilera po ng Lianas, sa may tabi ng P S Bank. So yan na nga po yung mga sagot sa katanungan ninyo. So yun na nga, paalis na nga kami para mag-deliver. May sinasabi nga si Talia.
Ayan na.
Hello guys!
Kumusta po kayo?
Kamusta kayo?
Hindi po ako natutulog.
Hindi po ako natutulog.
<laughs> Hindi pa raw siya tulog. Mamaya yan, tulog na yan si Aya. Oh, ayan mo, matutulog na.
Ito na po yung ano na.
Nagre-ready na siya, patulog na. Good night na ikaw, good night.
Nadapa ako, nadapa. So, good night!
Sabi mo sa kanila, good night. Tanong, tatayo na ka.
Good night!
Good night.
Wala pa ngang limang minuto eh nakatulog na nga si Talia. Tawa nga ng tawa si Geraldine kasi naririnig nga lang nga niya nagsasalita, maya-maya nga itulog na. Alabang at Sucat nga lang nga yung deliver namin ngayon. Meron ding umorder sa amin sa may ospital ng Muntinlupa. Nung Sunday, pumunta sana sila dun sa pinupwestuhan namin. Kaya lang masyado daw silang maaga nung nagpunta dun kaya hindi rin nila kami nakita. Hindi na nga namin dinala sa Osmond yung e-bike kasi nga medyo malayo-layo yung iikutin. Kaya nilakad na nga lang nga ni Geraldine papunta dun sa ospital. Matagal-tagal din nga sila bago nakabalik ni Tantan. Sumama rin kasi si Tantan at ayaw niya nga magpaiwan. Nasa Sucat na nga kami, huminto nga kami dito sa may barangay. Kasi dito nga yung meet up nung isa. Classmate nga siya nung kapatid kong si Marinel. Nung nakaraan pa nga niya gustong bumili, yun nga lang natabunan kasi yung message niya. Kaya hindi namin siya naisama nung nag-deliver nga kami dito nung nakaraan. Pagkatapos nga namin doon sa may barangay, dito naman kami sa may Puro four. Yung kaibigan nga ng nanay ko, matagal na nga niyang gustong tumikim nung tinitinda nga namin. Nung tinanong nga ni Geraldine kung saan nga siya nakatira kasi magde-deliver na nga kami. Purok sa Estramo pa pala siya, kaya nagulat si Geraldine kasi hindi nga kami makakarating doon, napakalayo. Kaya yung anak na nga lang nga niya ang pinapunta niya. Hindi na nga namin hiningian ng delivery fee kasi nga malayo-layo din yung nilakad niya. Meron din nga kaming meet up dito sa may tapat ng Lakefront. Taga-Taguig nga sila. Kaya hindi na rin kami kumuha ng customer sa Tunasan kasi nga ang layo talaga ng tatakbuhin ng e-bike. Pagkatapos nga ng deliver namin dito sa may Lakefront, dumaan nga kami sa bahay. Kasi hinatid ko nga yung pa-order ni Jinea. Hindi na rin nga kami nagtagal doon kasi yung e-bike hindi rin namin maiwan. Dahil may operation nga yung M T M B. Baka kasi makuha yung e-bike namin. Mag-aalas siyete Nga kami nakarating dito sa may Muntinlupa, dumaan nga muna kami kay Carlos dito sa may Parisan.
Pag-uwi
Uwi nga namin, nagluto nga si Geraldine ng sinigang na tokwa. Na-amaze ako kasi pwede palang isigang ang tokwa. Pinirito nga muna niya yung tokwa bago nga niya sinabawan. Wala nga siyang ibang halo kundi kangkong lang.
One.
Ang sarap nga ng pagkakaluto niya kasi sobrang asim. Yun pa naman yung gusto ko sa sinigang. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!